Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Filipos 2:13. Ang sabi po, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Now, yung ating pag-uusapan po ngayon, gawin at sundin ang kalooban ng Diyos. Paano po natin magagawa ang kalooban ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una po, magagawa natin ang kalooban ng Diyos kung maging sensitive tayo sa kanyang mga pagkilos para sa atin. Ulitin po natin yung verse 13, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo. Take note, ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Ano po ang ibig sabihin nito, mga kapatid? Ang pagkilos po ng Diyos sa atin ay hindi po para gawin tayong puppet na parang wala tayong intellect, wala tayong emosyon, at wala tayong will. Kung magkagayon, hindi na sana magkakamali ang tao at perpekto na sana ang tao. Pero hindi ganito ang tinutukoy na pagkilos ng Diyos para magawa natin ang kanyang kalooban. Ang pagkilos ng Diyos ay naaayon pa rin ito sa ating freedom of choice na dapat atin itong makita, maramdaman, at makonvince tayo. Halimbawa, ano po itong posibilidad na pagkilos ng Diyos na magtutulak sa atin upang sundin siya, na matakot sa Kanya at gumalang sa Kanya? Una po, yung buhay. Kung titingnan po natin, mayroon po tayong buhay. Ang tao kumikilos, gumagalaw, because mayroon pong buhay. Hiram natin sa Diyos yan, mga kapatid. Yung kalikasan. Kung mapapansin natin, marami po tayong makikita sa kalikasan. Mayroon po tayong nararamdamang hangin, init, ulan, tubig, o kung ano pa. And also, yung kaalaman. Kung ang tao ay hindi binigyan ng Diyos ng kaalaman, ano kaya ang magiging solusyon mayroon ang tao? Lalo na sa mga gamot, lalo na sa mga teknolohiya. Dahil po yan sa kaalaman. Even sa ating katawan. Ito po ay pagkilos ng Diyos sa atin. Binigyan niya po tayo ng physical na katawan. At yung pagkukontrol ng mundo. Kung ang mundo ay walang kumukontrol, hindi po magiging maayos o di kaya ay maaaring mapahamak ang nakatira sa mundo. Subalit may kumukontrol sa mundo, walang iba kundi ang Diyos. Ito po'y pagkilos. And also yung pag-ibig ng Diyos, yung pagpapatawad ng Diyos, yan po'y pagkilos niya. At mayroong Biblia.
Dahil kung babasahin natin ang Biblia, makikita natin na ito'y kalooban ng Diyos. At yung mga lingkod ng ating Panginoon, padala din po ng Diyos yan, isang palatandaan ng pagkilos ng Diyos. Ang lahat ng ito ay pagkilos ng Diyos, mga kapatid, para sa atin, upang maniwala, matauhan tayo na pagwala ang Diyos, wala tayo. Kaya marapat na sa Kanya tayo sumunod at mamuhay. Paano natin magagawa ang kalooban ng Diyos? Ang una po, magagawa natin ang kalooban ng Diyos kung maging sensitive tayo sa Kanyang mga pagkilos para sa atin. Pangalawa, magagawa natin ang kalooban ng Diyos kung hindi tayo magbingi-bingihan sa Kanyang mga pahiwatig. Dapat mayroon po tayong spirit of discernment dahil may mga pangyayari tayong karanasan sa nasabing pahiwatig. Halimbawa, pag may darating po na bagyo, ang pahiwatig nito ay umiiba yung panahon, humahangin, umuulan at umaalon, at madilim, makulimlim ang panahon. So dapat may discernment ka dahil ito ay utos na para umaksyon. Kaya yung salitang discernment, mga kapatid, yan po ay pag-uutos sa atin para tayo'y umaksyon. Tulad din ng sakit, mayroong tinatawag na symptoms. Ibig sabihin, may mga pahiwatig na sinasabi. Another example, nasa ilog ka, nakakarinig ka ngayon ng ingay na parang may rumaragasang tubig o baha. So huwag mong isawalang bahala iyan. Pakiramdaman mo, mapagmatyag, dahil pag magbingi-bingihan, siguradong mapapahamak tayo. Alam mo, sa buhay natin, kapatid, ang Diyos ay laging may pahiwatig upang gawin o isagawa natin ang kanyang plano o kalooban. Pero kung magbingi-bingihan tayo, mapapahamak tayo. Kung napadaan ka sa videong ito, hindi ito aksidente, kapatid. Kung nakadalo ka sa mga Bible study, kung may nag-invite sa iyo na mag-church, may pahiwatig si Lord nito sa iyo na gusto kanyang maligtas, lumago, at lumalim sa kanya, at ayaw kanyang mapahamak. Kung may nag-advise sa iyo at nakita mo mismo sa Bible dahil nagbabasa ka na dapat unahin ang Diyos, na dapat kang maging tapat, na dapat kang maging masigasig sa pagdalo, may pahiwatig si Lord nito sa iyo, kapatid, na maayos ang buhay mo sa Kanya. Kung may mga problema, may mga nararamdaman o kahirapan, may pahiwatig ang Diyos nito sa atin, mga kapatid. Kung umaasenso ka, binigyan ka niya ng maraming pagpapala, umuulan ng pagpapala, may pahiwatig si Lord nito sa iyo Gagawin kanyang channel of blessings sa mga kapos palad. Laging magbasa ng Bible, manalangin at maging devoted sa Kanya upang ma-discern natin na galing kay Lord ang mga pahiwatig o mga mensahe. So paano natin magagawa ang kalooban ng Diyos? Pangalawa, magagawa natin ang kalooban ng Diyos kung hindi tayo magbingi-bingihan sa Kanyang mga pahiwatig. Number 3, magagawa natin ang kalooban ng Diyos kung mayroon na tayong Holy Spirit sa ating puso. Hindi natin 100% na magagawa ang kalooban ng Diyos kung wala tayong Holy Spirit. Kasi ang Holy Spirit ay ang kontrol ng ating buhay. Ang Holy Spirit ang gumagabay, pumapatnubay, nagtuturo, tumutulong para magkaroon tayo ng love, magkaroon tayo ng joy, peace, patience, magkaroon tayo ng kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ito po ay pagkilos ng Diyos na bigyan tayo ng Holy Spirit sa pamamagitan ng ating pagsampalataya kay Jesus. Dahil mayroon ng Holy Spirit sa ating buhay, simula na tayo ay sumampalataya kay Jesus, magaan na nating masunod ang kalooban ng Ama. At tinutulungan tayo ng Holy Spirit na laging masigla, laging masaya at may pagtatyaga. Kaya hindi tayo manglulupaypay, bagkus ay sumusulong, umaabanti sa mga hamon ng buhay. Ano po ang sabi sa unang Juan 4:13? Nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Kaya kung walang Holy Spirit, walang mananatili sa Diyos. Subalit dahil may Holy Spirit tayo, ang sabi dito, nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Kaya masusunod natin ang kalooban ng Diyos. Dito naman sa Roma 8:14, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. So, ang Espiritu ay pumapatnubay talaga upang masunod natin ang kalooban ng Diyos. Dahil ang mga anak ng Diyos sumusunod sa kalooban ng Diyos. Dito naman sa Roma 8:16, ang Espiritu ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Kaya sure na sure na yung mga may Holy Spirit sa puso, anak ng Diyos, sumusunod sa Diyos. So paano natin magagawa ang kalooban ng Diyos? Review tayo. Una, magagawa natin ang kalooban ng Diyos kung maging sensitive tayo sa kanyang mga pagkilos para sa atin. Pangalawa, magagawa natin ang kalooban ng Diyos kung hindi tayo magbingi-bingihan sa kanyang mga pahiwatig.
Number 3, magagawa natin ang kalooban ng Diyos kung mayroon na tayong Holy Spirit sa ating puso. Application po natin, una, dapat tayong maging sensitive sa mga pagkilos ng Diyos dahil ito ay para sa atin na dapat tayong sumunod sa kalooban niya. Number 2, lagi nating tandaan na laging may pahiwatig ang Diyos sa atin. Naway huwag tayong magbingi-bingihan. Number 3, tanggapin natin si Jesus sa ating buhay, sumampalataya ng buong puso upang manirahan na ang Holy Spirit sa atin. At kung may Holy Spirit na tayo, hindi mabigat sa loob natin ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.